So, good evening everyone. Good evening po sa lahat ng mga kapwa ko OFW. Welcome back po sa ating munting channel at tayo na naman po nandito sa ganang mamamayan. Pakinggan po natin kung ano yung mga plano at mga kung ano man yung sa patutunguhan ng ang investigasyon sa Blue Ribbon Committee ni Senator Rodante Marcoleta. Pasok!
Tama ba na siyasatin ng mga opisyal ng Kamara na may kinalaman sa maanumalyang flood control projects? Ulitin ko nga po. Pakibaba mo pa. Tama ba na siyasatin, imbestigahan, ang mga opisyal ng Kamara na may kinalaman sa maanumalyang flood control projects? Pero ang tanong lagi dito kasi na, Sen,
Malabnaw naman yung tanong na yan dyan.
<laughs> hindi po.
Sino bang gumawa niyan?
Malabnaw.
Hindi sa ganito lang po.
Leading question naman yan, hindi ganun.
Hindi sa ang punto lang po dito.
Masyado malabnaw.
Kasi sabi sa Kamara at mga dati niyong kasamahan, wala naman kaming kinalaman sa implementation ng project.
Kape.
Hindi naman kami nakikialam dyan eh. Gaya nga ng isang representante na nagpaliwanag sa telebisyon. Kasi nabanggit yung pangalan niya sa expose, privilege speech ni Senator Ping Lacson. Kami po, nag-submit lang ng mga proyekto pero para sa implementation at kung ano pa man, wala na po kaming pakialam doon. Yun ho. Kaya hindi nyo anya kami may sasangkot sa bagay na yan.
Yun ang sabi niya.
Ayun po ang paliwanag niya, Sen.
Yan.
Naniniwala ka naman sa sinasabi mo, kamo.
Yun lang.
Eh,
Hindi ganitong gawin natin, kamo.
opo.
Kaya nga tayo nag-iimbestiga. Hayaan mo yung tao na magsalita. Di ba?
Okay.
Huwag kang, diyan ka lang, makinig ka. Kapag tatanungin yung mga kontraktor, hayaan mo kung ano isasagot nila. Di ba?
Oho.
Huwag kang munang magdidepensa. Huwag mo sasabihin na naglista lamang naman po kami ng proyekto.
Opo.
Sana man lang kung ganun lang. Eh, paano mo kung papaniwala na hanggang doon ka lang sa paglilista? O, kaya ang tanong ko, may naniniwala naman kaya sa'yo?
Eh, parang gusto niya pong papaniwalain ng tao, Sen, sa kanyang paliwanag.
Okay lang yun.
Oho.
Siyempre, gusto niyang papaniwalaan yung tao. Naniniwala naman kaya yung tao?
Oh, well, harinawa.
Yun ang importante rito, kung mapapaniwala mo yung tao, yun ang ano doon.
Mm-mm. Oho.
Yun ang importante ron.
Ayun. Ah.
So, huwag ka munang magsasalita na sasabihin mo, wala po kaming kinalaman dyan.
Oho.
Di ba? O, palagay mo na lang.
Opo, oo.
Sige, sige, wala kang kinalamanan. Pero itong lumitaw na to, puro palpak lahat yung nilista mong project.
Oh, eh bakit kung hindi pa ngayon, hindi pa sinusuri, hindi ka man lang nagsalita?
Oo nga, no?
Wala ka bang pananagutan? Eh ikaw ang naglista ng project na yan?
Aha. Dapat siya ang unang nagrereklamo.
Wala ka bang moral responsibility na tingnan mo man lang ang pagkakagawa ng mga yan? Sapagkat yan, iniukol mo sa constituents mo.
Oo.
Oo nga.
Oo nga naman, oo.
Dapat siya ang unang magalit.
Oh, ikaw ang unang magalit.
Mm.
Oo.
O, kaya nga ang tanong ko, o sige, katungkulan mo i-depensa yung sarili mo, nasa sayo.
Opo.
Eh, sa labanan ngayon ng mga ideya, sa palengke ng mga ideya, tingnan mo kung sinong bibili sa argumento mo.
Ah.
Ako sa tingin ko kahit ibenta mo ng palugi yan, walang bibili niyan eh.
Eh, alam niyo naman sa tayo,
Yun sa usapang matino.
Mm.
may malayang ano naman tayo, pagpapahayag. At saka dito naman sa palatuntunan ito, nilahad natin, eh depende po ang ating mga tagapanood.
Hindi, kahit na hindi na malaya, pilitin mong ipaliwanag, gusto mo, pilitin mong ibenta. Ang tanong ko sa'yo, bibiling kaya?
Oh. Ah. Eh kasi halos lahat po ng...
Eh kasi kung bilasana
Oho.
yan, kahit ipamigay mo yan, hindi niya kukunin eh.
Eh para kasi nakikinikinita ko na, Sen, na halos magiging ganyan po ang tono ng lahat ng mga nasa Kamara ng Representante.
Ganyan talagang magiging tono nila.
Yes po.
Oy, sige.
Oho.
Eh, kinakailangan maging chorus sa inyo yan. Kasi kapag hindi isang tono, abe, lalo kayo magkagulo-gulo yan.
Iisa ang tono dapat. Oo.
Sintonado kayo lahat.
Oho.
Kailangan choral ensemble ang tawag nila dyan eh.
Oho.
Choral ensemble, may rhythm eh.
Opo.
Sabay-sabay.
May taga-kumpas dapat yan. May taga-kumpas.
Oo.
Oo.
O ngayon, magkukumpasan ngayon. Iba-ibang kumpas na ngayon yan. Maniwala ka sa akin.
Ah, ganun ho ba? Oo. Eh kasi yun nga naman ang lagi nila sinasabi. Kami ho niya, nagsabit lang ng proyekto, pero sa specification niya, naglaan ng pondo ang NEP, eh wala na kami pakialam diyan kung ma-implement man yan o hindi. At sapagkat ang implementing agency naman yan ay ang DPWH, lalo na nga po kung ganyan.
Kaya kung papalitan ni Nelson yan, Nelson, palitan mo.
Opo.
Hindi mo.
Yung tanong?
Leading question eh.
Oho.
Kailangan na bang isigaw
Mhm.
Oh.
ng mga may kinalamang opisyalis ng DPWH?
Oho.
Ha?
Kailangan na bang ituro? Ganon.
Kailangan mo na bang ituro ang mga politiko sa likod ng maanomalyang flood control project?
Flood control projects.
Yan.
Yun, tama.
Yan ang ano dyan.
Oo.
<laughs>
Oo.
Kasi, ano ba ibig sabihin ng DPWH, Nelson?
Department of Public Works and Highways.
Public work. Yan, tama. Oh.
Yun ba yun?
Public Works. Mm.
Opo, yun po ang ano pa sa yung
Ako meron akong sariling ano dyan eh.
Kahulugan?
pakahulugan.
DPWH.
Ah, ano ba?
Okay.
Dito pare, walang honest.
<laughs>
Dito, pare, walang honest.
O, di ba DPWH yun?
Ah, aha.
Oo nga, no?
O, yan ang sinasabi ko sa iyo.
Eh, baka meron na.
Ha?
Baka magkaroon na.
Baka may magturo na, Sen.
O, di, tingnan natin.
Oo.
Oo.
Yan naman ang inaasahan ko eh.
Oo.
Ano?
Ano siya? Saint ano ka?
Saint Timothy.
Saint Timothy.
Oo.
Opo.
Ikaw ba papayag ka? Ikaw lang maipit dito?
Ay, hindi, hindi.
Samantalang nagpahiram ka lang.
Oh.
Nagpahiram lang kami.
Eh, nag-umpisa lamang naman po eh.
Oo.
Sa konting ano ko po na kumita lang po ako tsaka
Oo. Maliit lang ang kita namin dyan eh.
5% lang ako dyan eh.
para po lumakad yung aking ano, di ba?
Oo.
Doon ka lang nagsimula.
Opo, oo.
Eh,
Actually,
Oo.
bakit?
kinumbinsi lang kaming ipagamit namin eh.
Oo.
Eh, bakit ngayon gigilitin na yung leg?
Oo.
Leg ko pa lang gigilitin.
Eh, hindi pala.
Oh, ngayon,
Siya po ang may kasalanan.
Naku.
bago gilitin ang leg mo,
Oo.
Eto.
di ka ba pipiyak?
Eto po.
Yan ang gusto kong gawin mo.
Ito po yung pumilit sa akin.
O, pumiyak ka, yan ang gusto kong mangyari.
Oo, ayan o. Sabi niya, popondohan daw niya eh.
Eh, huwag mo sasabihin walang mangyayari, ah?
Popondohan daw po niya.
O, eh, kahit ano pa sinabi niya, sinapaniwala ka niya. Basta magturo ka.
Ayan. Oo.
So, ang Vox Populi,
Oo, yan o.
Ang matindi naman kasi dyan, Sen, ituloy ko lang, bakit ba naman itong mga kontraktor na ito, nakalista pa lang, alam na kagad eh. Mayroon na agad silang ano, lista. Oy, Jen, Nelson, may nakalista ka pala proyekto dito eh, di ba? Ang bilis nila eh.
eh, may mga... Magkakasabot nga sila eh.
Ganun ho ba?
Magkakasabot yan. O, yung DA, sabi niya. O, si Kwan, o, ito.
Oh.
Tatawagin ka. Pre, meron tayong konting ano rito.
Dito sa Bulacan ito, sa Bulacan. Oh.
Oh, yan. O, pahiram nung ano mo, as usual. O, yan.
Mhm.
Ayun.
Dating gawi.
Mhm.
Nako po.
O, di ba?
Oho.
O, alam mo na ngayon yan.
Mhm.
Kaya pala ang mga mambabatas ngayon sa Bulacan, tahimik na tahimik siya, no?
Isipin mo, yung DE, wala naman siyang gastos eh.
Mhm.
Opo.
Oh, wala.
Ang magtatrabaho, mga taong gobyerno.
Engineer.
Mhm.
Oho.
Kung meron man siyang kukunin lang, eh, siguro mga compliment lang.
Opo.
Yung mga equipment ng gobyerno.
Oho.
So kita niya, di ba? <clears throat> Oh. Siya yung gagawa ng program, siya yung gagawa ng design. Sa ayon sa gusto niyang design.
Oho.
Quality control, hawak niya. Sino nga ano sa kanya? Wala.
Na.
Mhm.
Siyang kukolekta ngayon.
Oho.
At pag nakolekta niya, bagman siya eh.
Opo.
Pupuntahan niya ngayon yung mga kasama niya. Boss, ito yung para sa iyo.
Ah, nakasingil na tayo.
Boss, ito yung for the boys.
Oho. Nako. Oo.
Masaya kayong lahat, di ba?
Mhm.
Oo.
Sino ngayon ang ano? Sino yung nanggigipos? Sino ngayon ang nasa kalagayang kaawa-awa? Sino ang aggrieved party?
Ang taong bayan.
Oh, na palagi na lang pinupuntahan ng baha.
Opo. Ang mamamayan. Yan.
Mhm.
Oo. Ang iba nangamatay pa kasi na leptospirosis.
Oh, yun nga.
Hindi ba sabi ng Pangulo?
Oho.
Mahiya naman kayo eh.
Yun. Oo.
Alam mo kung ako yung Pangulo, Jen?
Mhm.
Ano po?
Bakit buhay pa kayo?
<laughs>
Ewan ko may tatay yung papalakpak sa akin.
Ay, <laughs> kailangan na bang ituro ang mga politiko sa likod ng maanumalyang flood control projects? Yan. Kung ang sagot niya, opo, ituro na yan. Letter A. Kung ang sagot niya naman po, malabo yan, walang magtuturo dyan. Hindi po, walang magtuturo. Yan. Ang paraan po ng pagsagot sa atin hong Vox Populi ay ganito. I-scan po yung QR code na nasa inyong television screen. At pagkatapos, mag-type po kayo ng inyong mga reaksyon, A or B.
Pagkatapos nyo po mag-type, pindutin yung submit button. Automatic na po naming makukuha ang inyong mga reaksyon. Mag-message naman ng A or B sa atin pong text hotline. 0916-500-3846. Huwag po kalimutan ng mga texter ang inyong pangalan at ang inyong lugar. Ayan. Live po kami napapanood via Facebook sa Net25 News and Information. Mapapakinggan po kami sa pamamagitan ng Radyo Agila Provincial Radio Station at ang Radyo Agila Mega Manila. Ay, nako. Kailangan. At ngayon po, dahil sa Lung Month, mapangalagaan natin ang ating kalusugan. May kinalaman po sa tuberculosis. Ang tuberculosis o TB ay nananatiling isang epidemya sa buong mundo na nagiging sanhi ng pagkamatay ng halos 1.5 milyong tao bawat taon. Huwag pong baliwalain ang sintomas ng TB. Maagang magpasuri bago po ito lumala. Panoorin natin ang isang paalaala mula po naman sa DOH ngayon pong National Lung Month.